Ang title ng pag-uusapan natin ay Tumigas na Puso. Ating pong puntahan na yung ating Bible references. Bali, dalawang tanong lang naman po yung ating sasagutin. Bakit kaya tumigas yung puso ng mga taong sinabihan ng ating Panginoon? At ano po kaya yung mga signs na ang ating puso ay tumitigas na? Meron po tayong dalawang Bible passages na ating pong babasahin. Una po nating babasahin sa Marcos chapter six verses fifty-one to fifty-two. Okay, sabi po rito, sumakay siya sa bangka at biglang tumigil ang malakas na hangin. Okay, siguro po doon pa lang sa unang sentence medyo ma- mare-recall ninyo kung, kung ano yung event na to, no? Namangha sila ng husto. Mga kapatid, ito po ay yung nakita nila na si Jesus Christ ay lumalakad sa ibabaw ng tubig. Verse fifty-two. Dahil hindi pa rin sila nakakaunawa, kahit nakita na nila ang himalang ginawa ni Jesus sa tinapay, ayaw nilang maniwala dahil matigas ang puso nila. At binanggit pa po sa Marcos chapter eight verse seventeen yung same na senaryo ng kanilang mga puso. Ito po ang sabi, alam ni Jesus kung ano ang pinag-uusapan nila. Kaya sinabi niya sa kanila, bakit kayo nagtatalo-talo na wala kayong dalang tinapay? Tinapay pa rin po, no? Hindi pa ba kayo nakakaunawa? Hindi pa ba ninyo naiintindihan? Matigas pa rin ba ang puso ninyo? Mga kapatid, connected po ito. Yung Mark chapter six na binasa natin kanina, verse fifty-one to fifty-two, at yung Mark chapter eight verse seventeen. Tapos dito sa binasa natin sa verse seventeen, sinabi ng Panginoon, matigas pa rin ba yung puso ninyo? Sa makatuwid mga kapatid, kung ang Panginoon ay nagtanong ng ganito, ibig sabihin, okay, maa-accept ng Panginoon na dun sa Mark chapter six na una nating binasa, siguro na-accept ng Panginoon, okay, matigas pa yung puso nyo ngayon, okay? Pero dito pagdating sa verse seventeen, nag-e-expect na ang Panginoon ng change sa kanila. Kasi tinanong na sila ng Panginoon, matigas pa rin ba ang puso ninyo? Okay, at yan po yung pag-uusapan natin. Bakit nga ba itong mga alagad ng Panginoon, pero mga kapatid, no, ito yung, yung kamangha-mangha sa biyaya ng ating Panginoon. Tandaan natin, sila ay alagad na ni Jesus Christ. Sila ay pinili na ng Panginoon. Actually, sumusunod na sila kay Jesus Christ. Amen? Pero sa kabila ng kanilang pagsunod, sa kabila ng marami na silang nakikitang mga kamanghamanghang bagay na ginagawa ng Panginoon, pero bakit ganito pa rin ang estado ng puso nila sa mga oras na to? So, makaka-relate pa rin po tayo mula sa mensaheng ito. Kasi kahit tayo na mga matagal nang sumisimba, Marami na tayong ginagawang mga uh, spiritual activities o marahil kagaya ng mga alagad niya, tumatayo na tayo. Pero posible pa rin ba na ang mga kagaya natin, pwede pa rin bang tumigas yung ating mga puso? Okay. Uh, medyo i- i- i-walk through ko po kayo dun sa background nung, nung verses na ating binasa. Okay, medyo ano lang po ito mga kapatid, na magkwekwento lang ako, pero mabilis na mabilis. Uh, dito po sa gagawin po nating, sa ilalatag ko na background, so sana po makinig po kayo para wag po, wala po kayong mamin, ma, ma-miss na mga details kasi masyado pong mahaba kung babasahin po natin yung, yung Mark chapter six tsaka chapter eight para ma-connect natin lahat. Pero ikikwento ko na lang po sa inyo ng mabilis yung mga ilang detalye para ma-connect po natin yung dalawang verses na binasa natin. Okay, dito tayo mag-umpisa mga kapatid. Doon sa Mark chapter six, nung, sinim- nung pinili na ng Panginoon yung kanyang labing dalawang alagad, sila po ay inutusan ng Panginoon na humayo, no? At sila po ay binigyan ng Panginoon ng authority, ng kapangyarihan para yung masasamang espiritu na mae-encounter nila ay lumaya sa pangalan ng ating Panginoon. Okay, sinugo po sila na tigdadalawa. O, hindi naman sila sinugo agad na solo-solo. Tigdadalawa, partners muna sila. At ito po yung isang mahalagang ibinilin ng Panginoon. Binilin sa kanila na huwag magdala ng tinapay. Wala, wag daw, wag din daw sila magdala ng ba, ng balutan kahit po sa, kahit pera. Wag daw po silang magdala. Isa pa pong pangyayari na mahalaga dito po sa sa mga sa chapters na to ay nung pinapugutan po ni Haring Herodes si John the Baptist. Diyan po naganap yon sa Mark chapter six. Nang mabalitaan ni Jesus yung pagkamatay ni Juan, inaya niya yung kanyang mga alagad na pumunta po sa ilang na lugar para makapagpahinga at makakain. Kasi tingnan niyo po yung connection ha, humayo yung mga alagad. Hindi po sila pinagdala ng Panginoon ng tinapay, walang pera, pinugutan pa ng ulo si John the Baptist. Ngayon, so inaya sila ng Panginoon, tara, pumunta tayo sa malayong lugar, yung walang tao para po sila ay makapagpahinga at makakain. Pero nalaman ng mga tao na pupunta doon sila Jesus Christ at yung kanyang mga alagad. Kaya pagdating nila doon sa pagpapahinga nila, nako, dinatnan nila yung maraming tao. At ito pong mga tao na to, ito po yung limang libong lalaki na binanggit sa Bible. Pero, mga kapatid, nung nakita to ni Jesus Christ, ang ginawa ng Panginoon, imbis na paalisin sila, palayasin sila, o kaya nag, imbis na magtago si Jesus Christ at yung mga alagad, kasi magpapahinga nga tayo, tapos ang dinatnan natin, tatrabaho na naman. Pero hindi po sila uh, itinaboy ng Panginoon, bagkus sila po ay tinuruan ng Panginoon at yung mga may sakit Pinagaling ng ating Panginoon. Ngayon, nung pong mag, uh, maggagabi na, ito po yung nangyari doon. Gusto ng mga alagad na pauwiin na ang mga tao para makakain. Basahin po natin ah. Nang dapit hapon na, lumapit, lumapit kay Jesus ang mga tagasunod niya at sinabi, nasa ilang po tayo at mala- malapit ng gumabi. Verse thirty-six, ito po yung plano ng mga alagad sa kanila. Sa sitwasyon na yon na sila ay pagod, gutom, at dapat nagpapahinga sila, ito yung nasa isipan nila na tama nilang gawin. At sinuggest nila kay Jesus Christ. Ito po ah, verse thirty-six. Paalisin niyo na po ang mga tao nang makapunta sila sa mga karatig nayon at bukid para makabili ng pagkain. Verse thirty-seven, pero sinabi ni Jesus sa kanila, kayo ang magpakain sa kanila. Ito yung naging reply nila. Aabutin po ng walong buwang sahod ang gagastusin para sa kanila. Bibili po ba kami ng ganoong halaga ng tinapay para ipakain sa kanila? Di ba para silang nainsulto? Kahit sabihin natin po na hindi natin naririnig ngayon yung, yung tono ng kanilang mga, ng kanilang pananalita. Pero ito po yung mga words, mga kapatid. Pero alam na po natin yung nangyari ha, mga kapatid. Iniutos pa rin ng Panginoon na pakainin nila ang mga tao kahit wala silang baon o pambili man lang. Mula doon sa mga sa limang libong tao na nandoon, mga kapatid, meron namang may dala ng dalawang isda at limang tinapay. So ano pong gina- ginawa ng Panginoon? Yung dalawang isda at limang tinapay, dumami nung pinagputol-putol ng Panginoon. At ang ending pa, mga kapatid, ah, nakakain lahat ng tao na nandito, aba, may natira pang twelve baskets na punong-puno. After nang makakain yung limang libong lalaki, pinauwi na po ni Jesus yung mga alagad na nakasakay sa bangka. Jesus Christ nagpaiwan lang para manalangin. Nung naglalakbay po yung kanyang mga alagad, sumunod na si Jesus Christ. Pero si Jesus Christ sumunod ng naglalakad sa ibabaw ng tubig. Basahin natin ha. Pero nakita siya ng mga tagasunod niya na lumalakad sa ibabaw ng tubig. Natakot sila at nagsigawan dahil akala nila ay multo siya. Pero nagsalita si agad si Jesus, "Ako ito, huwag kayong matakot, lakasan ninyo ang inyong loob." Diretso po natin yung una nating binasa kanina. Sumakay siya sa bangka, so si Jesus Christ sumakay na po sa bangka, saka tumigil ang malakas na hangin, namangha sila ng husto. Pero guys, balikan natin yung binasa natin kanina. Hindi sila namangha na dahil tumibay yung faith nila.
Bakit sila ma- namangha? Dahil, ulitin natin na, hindi pa rin sila nakakaunawa kahit nakita na nila ang himalang ginawa ni Jesus sa tinapay. Ay, ang tinutukoy po ay yung pinakain ni Jesus Christ, yung limang libong lalaki gamit yung limang tinapay at dalawang isda. Maliwanag po. So mga kapatid, ah, pansinin ninyo, di ba lagi na nating inaaral at itinuturo itong kwento na to? Pero itong, itong part na to na ang mga alagad pala kahit, kahit five thousand men ang nakakain mula sa dalawang tinapay at dalawang isda. Mga kapatid, hindi nila nagigets yun. Amen? Dahil matigas ang puso nila. Ang hirap i-please nung kanyang mga alagad. Okay, ito pa po yung mga kwento na nangyari. Ah. So pumunta po sila sa Genesaret at maraming tao ang pinagaling ng Panginoon. Sana nakapagpalambot na to ng puso nila. Ano pa pong nangyari doon? Nakipagtalo sila sa mga Pariseyo at Eskriba dahil pinunan nila ang mga alagad ni Jesus na kumain ng tinapay kahit hindi pa naghuhugas ng kamay. Itong mga alagad ng Panginoon, matigas ang puso, pero sinundan pa rin ng isang himala ng Panginoon. At ngayon, binabash sila ng mga Pariseyo at ng mga Eskriba. Bakit? Dahil hindi sila sumusunod sa tradisyon nila, pero ipinagtanggol sila ng ating Panginoon. Ito po yung famous na sinabi ng Panginoon, hindi naman yung pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi yung lumalabas mula sa kanyang puso. Ang galing ng pagkakalatag ng kwento ni Marcos. Puso pa rin ang topic ni Jesus Christ kasi wala daw lalabas sa bibig ng tao na hindi galing sa kanyang puso. At mga kapatid, ah, hindi pa natigil yung paggawa ng himala ng ating Panginoon. Meron pa siyang pinagaling na, is, na anak ng isang Cananea. Hindi pa yun natapos, meron din pinagaling na isang pipi at bingi ang ating Panginoon. Pagkatapos pakainin yung limang libo, na ulit-ulit mga kapatid, same story, pero this time mas konti yung tao, mga apat na libong lalaki lang. Mga kapatid, ah, ganun ulit ang nangyari sa kanila. Inutusan ulit sila ng Panginoon na pakainin ang mga tao dahil nahahabag siya sa kanila. Pero guys, gaya nung nangyari nung pinakain yung limang libo, babasahin natin ha, tingnan nyo kung ano pa rin yung naging reply ng mga alagad kay Jesus Christ. Naaawa ko sa mga taong ito. Yung pong apat na libo ah, tatlong araw ko na silang kasama at wala silang makain. This time guys, this time, yung mga, yung apat na libo na yun, three days nang sumusunod kay Jesus Christ. Verse three, kung pauuwiin ko naman sila ng gutom, baka himatayin sila sa daan dahil malayo pa ang pinanggalingan ng iba sa kanila. Tingnan nyo guys, ha, yung ang Panginoon, sa pangalawang pagkakataon, yung apat na libo naman, nagbigay na siya agad ng dahilan na para wag nilang maisip na pauwiin yung mga tao. Bakit? Sabi ng Panginoon, no, ay, dati hindi niya to sinabi eh. Nahahabag ako sa kanila.
Uh, hindi pa sila kumakain, three days na. Eh kung pauuwiin ko naman, baka himatayin sila sa pag sa paglalakad. Nagets niyo mga kapatid, no? Yung, yung baka kasi isuggest pa rin ng mga alagad na pauwiin niyo na lang po. Kasi yun din yung sinabi nila noong una. Verse four, tingnan niyo po yung sagot ng mga alagad. Hindi sila sumagot ng, oo nga Lord, no? Eh, di ba napakain naman <laughs> natin yung limang libo nung dati? Ay, eh, ito four thousand lang to, malamang mapapakain natin. Pero guys, hindi ganun yung tugon ng, ng, ano, ng mga alagad. Tingnan niyo ah, sumagot ang mga tagasunod niya. Mga kapatid, sarcastic na naman. Saan po tayo kukuha ng sapat na pagkain? Dito sa ilang para sa ganito karaming tao. Verse five, tinanong sila ni Jesus, ilan ang tinapay ninyo ran? Ninyo riyan? Sinabi nila, pito po. Mula sa pitong tinapay, mga kapatid, at ilang isda, hindi po binanggit ko ilang isda yung nandito sa, sa Marcos, na kanilang pinagputol-putol, mga kapatid, napakain at nabusog yung apat na libong lalaki. At kagaya dun sa nangyari dun sa limang libo, nakaipon pa rin sila ng sobra. Pero this time, mas konti na. Seven baskets naman. Naglakbay ulit sila at sumakay muli sa bangka. Ngayon, nalimutan nilang magbaon daw ng tinapay. At pero meron lang, iisang tinapay lang yung kanilang nabaon. Dun sa unang mission nila, anong bilin ng Panginoon? Huwag kayong magdadala ng tinapay. Kasi gusto ko makita niyo yung himala na gagawin ko. Basta ako kasama niyo, kahit wala kayong dala. After ng maraming pangyayaring ito, ang mga alagad nag-aalala pa rin. Sabi sa Marcos chapter eight, verse thirty. Pagkatapos iniwan niya sila, sumakay ulit siya sa bangka at tumawid sa kabilang lawa. Nalimutan ng mga tagasunod ni Jesus na magdala ng tinapay. Isa lang ang baon nilang tinapay sa bangka. Okay? Tapos mga kapatid, eto na. Nag, dahil nag-aalala yung kanyang mga alagad, nag-start ng magturo ang ating Panginoon. Sabi niya sa verse fifteen, mag-ingat kayo sa pampaalsa ng mga Pariseyo at ni Haring Herodes. O bakit ko po isinama po dun sa, sa background ng story natin? Yung mga Pariseyo, uh, ano po yung encounter nila dun sa Pariseyo? Pinuna na hindi sila naghugas ng kamay. Ano naman po yung binanggit tungkol kay Herodes? Pinaputulan ng ulo si John the Baptist. Tingnan niyo, sa verse sixteen, nag-usap-usap ang mga tagasunod ni Jesus. Akala nila, kaya niya sinasabi iyon ay dahil wala silang dalang tinapay. Mga kapatid, all throughout, ang iniisip pa rin ng kanyang mga alagad, tinapay pa rin. Hindi nila kailanman na i-focus ang kanilang tingin dun sa provision, hindi sa provider. Alam ni Jesus kung ano ang pinag-uusapan nila, kaya sinabi niya sa kanila, bakit kayo nagtatalo-talo na wala kayong dalang tinapay? Eto na, guys. Inumpisahan ni Jesus Christ alalahanin yung mga previous nilang naging misyon.
Hindi pa ba kayo nakakaunawa? Hindi pa ba ninyo naiintindihan? Matigas pa rin ba ang puso ninyo? Dediretso natin mga kapatid ha. May mga mata kayo pero hindi kayo makakita. May mga tainga pero hindi kayo makarinig. Nakalimutan nyo na ba ng paghati-hatiin ko ang limang tinapay para sa limang libong tao? Ilan ang basket na natira? Sumagot sila, labindalawa po. Verse twenty, nagtanong pa si Jesus, at nung paghati-hatiin ko ang pitong tinapay para sa apat na libong tao, ilang basket ang natira? Sumagot sila, pito po. <laughs> Tapos sa verse twenty-one, at sinabi ni Jesus sa kanila, hindi nyo pa rin ba naiintindihan ang sinabi kong tungkol sa pampaalsa? At ang tinutukoy ng Panginoon sa kanila, mga, mga alagad ko, wala kayong pinagkaiba sa Pariseyo at kay Herodes. Ano nga ulit yung ginawa ng mga Pariseyo? Namum, nang pupuna sila, nang, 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 nang mamaliit sila ng mga tao. Ginajudge nila yung mga tao dun sa mga bagay na nakikita nila. Pero ang Panginoon, ang nakikita yung puso nila. Amen? Ang puso natin na nakikita, hindi yung outward appearance natin. At si Herodes, mga kapatid, pumapatay ng taong matuwid. Pero mga kapatid, tingnan niyo sa paningin ng ating Panginoon, kapag ang isang tao ay nag-aalinlangan at hindi nagtitiwala sa Panginoon, ganong mga uri rin ng tao ang nagiging katumbas nila sa paningin ng Panginoon. Hindi mo kailangang maging uh, mamamatay tao para makita ka ng Panginoon na may kulang sa'yo. Kasi yung hindi ka lang nagtitiwala sa Panginoon at hindi ka umaasa sa Panginoon, katumbas natin ang mga taong makasalanan. Balikan natin mga kapatid ah, yung explanation ng ating Panginoon. Pinakain ng Panginoon yung limang libong lalaki. Limang tinapay lang, pero twelve baskets ang natira. Yung apat na libong lalaki naman ng pinakain ng Panginoon, ilang tinapay po ang pinagpir-, pinagputol-putol? Pito, pito, mas marami. Pero mas konti yung natira. Kung mapapansin niyo mga kapatid, konting math lang to. Tingnan niyo, mas marami yung limang libo, pero mas konti yung provision. Limang tinapay lang. Pero mas marami pa rin yung natira. Yung apat na libo na, mas, mas konti yung tao, pero mas marami yung provision, no? Kasi pitong tinapay naman ng sa apat na libo, pero mas konti yung natira compared dun sa twelve baskets. Ito lang mga kapatid, ito lang yung gustong ipaunawa ng Panginoon. Habang lumalaki yung pangangailangan, at umuunti yung provision, mas malaki ang nagagawa ng Diyos. Kung mas lumalaki yung problema mo at ang kaya mo lang gawin ay maliit, mas malaki daw ang gagawin at magagawa ng Panginoon. Parang gusto ng kurutin ni Jesus Christ sa singit yung kanyang mga alagad, hindi pa rin ba kayo nakakaunawa? Ang tigas pa rin ng puso nyo. Parang ganito mga kapatid ah. O sige, given isang tinapay lang ang meron tayo. Parang ito yung pinapaunawa ng Panginoon sa kanila. Kayo ang mag-compute. Kung dun sa limang tinapay, limang libo ang napapakain ko at sa pito ay apat na libo, mga kapatid, eh paano pag mas konti na yung su- supply na, na meron sila? Ibig sabihin mga kapatid, more than five thousand ang kayang pakainin mula sa isang tinapay. At ito pa i-expect natin. Kung dun sa limang tinapay may twelve baskets na matitira, eh ibig sabihin mula sa isang tinapay mas higit pa sa twelve baskets ang pwedeng matira sa kanila. Pero hindi nila yun maunawaan. Bakit? Tumigas ang puso nila. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano nakita ko. Bakit ba? Ano ang dahilan kung bakit tumigas ang puso, ang kanilang puso? Tumigas yung puso nila, isa sa mga dahilan, meron silang gusto na hindi napahintulutan ng Panginoon. Dun sa mga pangyayari na yun, nag-suggest sila kay Jesus Christ pero hindi, hindi nangyari yung suggestion nila. Ano yung suggestion nila? Pauwiin na lang yung mga raming tao. Ang basically, ang suggestion nila, wag na natin silang intindihin. Yun ang suggestion nila. Then, mga kapatid, nung una silang inutusan ng Panginoon, tumanggi sila. Kaya isa sa dahilan pa kung bakit tumigas ang puso nila, may pinagagawa ang Diyos sa kanila pero hindi sila willing sumunod. Mababasa natin yun sa Marcos, doon sa mga binasa natin. Sabi nila, aba, ano yun, magtatrabaho po kami ng walong buwan? Kulang pa nga po yun para mapakain yan sila. Nagigets nyo mga kapatid? Ang isang Kristiyano, kahit nandyan na yung salita ng Panginoon, andyan na yung instructions, nangungusap na ang Panginoon, pero the more na tumatanggi tayo, the more na marami tayong alibay, the more na marami tayong excuses, hindi natin namamalayan yung delayed obedience natin nagko-cause na ng matigas na puso. Dahil delayed yung obedience, ano nangyari? Delayed din yung growth nila. Minsan, akala natin, maaagrabyado tayo kapag sumunod tayo sa Panginoon. At dahil iniisip natin na mapapagod kasi ako dyan, kapag sumunod ako, kapag ginawa ko kasi yan, maaagrabyado ako, talo ako, hindi ako makikinabang.
Minsan ang tingin natin sa Panginoon, unfair talaga siya. Minsan, ito, nabanggit ko to sa ilang mga miyembro po natin sa church. Sabi ko, siguro kung ang Diyos natin ay ipis, mag-alala talaga tayo sa buhay natin. Kung ang Diyos natin ay butike, ay mag-alala talaga tayo sa buhay natin. Bakit? Wala na talaga tayong pag-asa. Biro mo, Diyos mo ipis. Diyos mo ay butike. Pero mga kapatid, sino ba yung Diyos natin? Ang lumikha ng lahat ng bagay sa mundong ito. Paano niya nilikha? Nagtrabaho ba siya? Siya po ba ay kumilos? Siya po ba ay nag-gym muna? Siya po ba ay nag, nag-exercise muna bago niya magawa yung lahat ng bagay? Mga kapatid, sinalita lang ng Panginoon at nangyari ang lahat ng sinasabi niya. Yun ang Diyos natin. Amen? Yun ang kayang gawin ng ating Panginoon. Yun nga lang, itong ating mga alagad na kasama ng ating Panginoon ay matagal bago nila nakita ng lubos kung sino ang Panginoon na kanilang sinusunod. Mga kapatid, ano ang mga signs na tumitigas na ang puso ng isang mananampalataya? Mababasa natin yan doon sa Marcos chapter seventeen verse eighteen. Sabi ng Panginoon, may mata, ngunit hindi makakita. Kitang-kita mo na na may mabubuting bagay na nangyayari. Tingnan nyo, kapag galit ka sa tao, tingnan nyo po ah, relate natin yan kahit hindi sa Panginoon, kahit sa taong galit ka. Dahil masama ang loob mo sa kanya, kapag meron ka nakikitang mabuti sa kanya, hindi mo kayang paniwalaan. Pero yung bagay na mali tungkol sa kanya, kahit hindi pa ipinapaliwanag, paniwalang paniwala na tayo. Bakit? Matigas na yung puso natin towards that particular person. At ganun din sa Panginoon. Nakikita na natin, nabasa na natin sa Bible. Sabi pa ng Panginoon, may tainga, ngunit hindi makarinig. Kahit linggo-linggo tayong pumupunta sa church at nakikinig ng magagaling na preachers, mga kapatid, pero kung hindi rin nagbubunga ng pananampalataya at pagsunod sa atin, sabi ng Panginoon, ay tayo yung kagaya nung nakikinig palagi, may tenga, pero hindi talaga nakakarinig. Ano pa yung isang bagay na nakita natin na sign ng isang taong matigas ang puso? Hindi nila lubos na nauunawaan ang kilos ng Diyos at dahil dito, madali nilang malimutan ang mga ginagawa ni Jesus. At dahil hindi nila maunawaan, di na rin nila natatandaan. Kung babalikan niyo po yung mga kwento ng mga Israelita nung sa Old Testament, every time na nagkakaroon sila ng victories, normally nagtatayo sila ng dambana. Alam niyo yun, yung nagtatayo sila ng palatandaan. At minsan, yung mga lugar na, na pinagganapan ng kanilang mga tagumpay, Pinapangalan nila yung lugar na yon dun sa tagumpay nila. Ito po yung isang bagay na, na naniniwala ko na dahilan ng Panginoon para wag nilang malimutan yung mga ginawa ng Diyos sa kanila kahit lumipas na ang mahabang panahon. Kaya nga napakaganda mga kapatid na araw-araw yung pagpupuri natin. Wala, bakit ako, Kuya Rael, magpupuri? Eh wala naman akong magandang karanasan ngayon. Magpupuri tayo hindi lang sa naranasan natin ngayon, kahit yung naranasan natin noon. Kahit three years ago, mga kapatid, pwede mo pa rin ipagpasalamat sa Panginoon yun ngayon. Hindi mo ginagawa yun para sa Panginoon. Ginagawa rin natin yun para sa sarili natin. To be reminded that the Lord is always faithful. Na hindi pa siya tapos gumawa ng magagandang bagay. Amen? Kaya napakaganda na lagi nating inaalala ang mga ginawa ng ating Panginoon. Mga kapatid, hindi ko i-discount kung ang experience nyo po ngayon ay meron kayong mabigat na problema at meron kayong mga pagsubok na parang ang tagal-tagal nyo ng pinagdaraanan o meron kayong mga hinihingi sa Panginoon at pinaniniwalaan nyo naman nung una na ibibigay yun ng Panginoon, pero bakit ang tagal-tagal? Hindi ko po kayo masisisi kung minsan dumating na tayo sa point na tumigas na yung puso natin. Nakikita tayo sa simbahan, maybe yun ang condition natin. Nakikita tayo sa simbahan, nakikihalubilo tayo sa mga tao, pero, pero ang totoo, yung condition ng puso natin matigas. Minsan umi-amen ka sa isang preaching o sa patotoo ng iyong kapatid, pero ikaw mismo sa puso mo, hindi ka naniniwala na gagawin din yun ng Panginoon sa'yo. Bakit? Dahil marami ka na sigurong disappointments na naranasan. Gawin nating practical. Maybe tumigas ang puso mo towards sa isang tao o sa ilang tao na kinasasamaan mo ng loob. Hindi rin kalooban ng Panginoon na meron tayong matigas na puso laban sa ating mga kapatid o sa mga mahal natin sa buhay. Mga kapatid, alam natin na yung mga alagad na to na sinabihan ng Panginoon na matigas ang puso, eventually, lahat sila naging masunurin sa Panginoon. Alam niyo lang kung ano yung nakita kong magandang dahilan? Nagpatuloy silang kasama si Jesus Christ. Hindi sila tumalikod. Dumarating at darating marahil ang panahon na titigas ang puso natin. Maybe because pahihintulutan ng Panginoon yung maraming disappointments. Pero lagi natin tatandaan, hindi kailanman magiging unfair ang Panginoon.
Laging mas mabuti ang Panginoon kesa sa iniisip natin. Amen? Dito ko po gusto mga kapatid magwakas. Sa Kawikaan chapter twenty-one verse one. Ang puso ng hari ay nasa kamay ng Panginoon. Ano po ba ang, ang hari? Diba? Ang hari, ang utos ng hari, hindi mababali. Kapag sinabi ng hari, kailangan masunod. Ganyan ka-firm, ganyan ang authority, ganyan ang, ang power, ang status ng isang hari. Pero kahit sinong hari, mga kapatid, tayo man ang naghahari sa puso natin ngayon, kaya yan matigas. Katwiran man natin ang naghahari ngayon sa ating puso. Mga sarili nating uh, karunungan ang naghahari sa puso natin ngayon, kaya tumitigas ang puso natin. Kaya kahit may mata tayo, hindi natin makita ang pagkilos ng Panginoon. Kahit may tenga tayo, hindi natin marinig ang tinig ng ating Panginoon. Kahit marami nang ginagawa ang Panginoon, hindi man sa buhay natin, sa buhay ng ating mga kapatid, ng ating mga mahal sa buhay, magaganda yung ginagawa ng Panginoon, nagpapatotoo sila na mabuti ang Panginoon, pero kahit, kahit naririnig natin yun, hindi natin maunawaan at maintindihan dahil meron tayong matigas na puso. Tayo man na naghahari sa puso natin. Tandaan niyo mga kapatid, kapag nasa kamay ng Panginoon ang puso ng sino mang naghahari, sabi rito, parang batis ng tubig na ibabaling niya kung saan man niya ibig. Kapag isinurrender natin ang puso na kahit tayo man na naghahari, pero pag nasa kamay na yan ng Panginoon, mga kapatid, yung dating hindi sumusunod, mapapasunod yan ng Panginoon. Amen?